Nakilala si Steven Pennel bilang Route forty Killer matapos ang sunod-sunod nitong pag-torture at pagpaslang sa higit tatlong kababaihan sa pagitan ng nineteen eighty-seven at nineteen eighty-eight sa New Castle County sa Delaware. Bagamat may asawa at may dalawang anak at tila normal at tahimik na electrician sa araw, sa gabi ay nag-iiba ang pagkatao ni Pennel sa tuwing pupunta ito sa Route forty sakay ng kanyang van at doon ay nag-aabang ng potensyal na biktima. Ang dating tahimik na estado ng Delaware ay sisindakin ng pinakauna nitong serial killer sa kanilang kasaysayan. Upang mahuli si Pennel, nanghingi ng tulong ang mga pulis sa N B I Behavioral Sciences Unit at bumuo sila ng task force. Hindi naging maingat si Pennel sa kanyang mga kilos at sa paghunting ng kanyang mga biktima. Ang asul na van na kasakasama niya sa madilim na gawain ang siya palang magiging daan sa pagbagsak niya sa kamay ng mga otoridad. Sa paanong paraan nga ba nahuli ang binansagang Route forty Killer? Ipinanganak si Steven Brian Pennel noong November twenty-two, nineteen fifty-seven sa Wilmington, Delaware. Tahimik at mahiyain si Steven noong ito ay bata pa, ngunit matulungin naman ito sa kanilang mga kapitbahay. Pangarap ni Steven na maging isang pulis sa kanyang paglaki, kaya naman lagi nitong inuusisa ang kapitbahay na pulis sa tuwing ito ay uuwi ng bahay sakay ng kanyang police car. Nasa six feet ang taas ni Steven noong siya ay nasa high school pa lamang. Subalit nananatili itong tahimik at mahiyain, kaya naman gentle giant ang turing sa kanya ng mga kakilala at mga kaibigan. Matapos ang high school, nakadalawang semester siya sa kolehiyo sa kursong criminology. Dahil bata pa ay pangarap na niya ang pagpupulis. Nag-apply siya sa Wilmington Police Cadet Program pero hindi ito nakapasa sa physical exam. Mula noon ay kinalimutan na ni Steven ang pagpupulis at noong nineteen eighty-seven, pumasa siya at naging qualified electrician. Nang panahong iyon ay may asawa at dalawang anak na si Steven at isang stepdaughter na anak ng kanyang asawa sa una. Nanirahan sila sa Glasgow, Delaware, malapit sa Route forty. Mabuting asawa at ama ang pagkakilala sa kanya ng mga kapitbahay at mga kakilala. Lagi itong nakikipaglaro sa mga anak at kung minsan ay nagiging school service pa ng mga batang kapitbahay. Tuwing Pasko naman ay lagi pa itong nagsusuot ng Santa Claus costume upang magpasaya ng mga batang paslit. Ano pa't tila hindi kayang pumatay ng langaw ni Steven kung siya ay titignan. Kaya naman walang sino man ang mag-aakalang siya pala ay tatanghaling first serial killer in Delaware history.
Kasabay ng pagiging electrician ay nagtrabaho din si Steven bilang bouncer. Bagay na bagay sa kanyang six feet five inches na height at timbang na halos three hundred pounds. Ngunit ayon sa ilang customer sa bar na pinagtatrabahuhan niya, wala daw modo at bastos si Steven. Ito marahil ang dahilan kung bakit hindi ito nagtatagal sa trabaho at dahil hindi naman kalakihan ang kinikita niya sa pagiging electrician, naging problema nilang mag-asawa ang pera. Lumobo ang utang nila sa credit card na naging ugat ng pag-aaway nilang mag-asawa na madalas na nauuwi sa pananakit ni Steven sa asawa. Minsan na niyang nabalian ng buto ang asawa, ngunit hindi na-report sa pulis ang insidenteng ito. Maulang gabi ng November twenty-nine, nineteen eighty-seven, nadaanan ng dalawang kabataang lalaki sa Newark, Delaware sa isang industrial park ang inisip nilang mannequin sa gilid ng kalsada. Nang lapitan nila ito, agad silang tumawag sa nine one one dahil ito pala ay ang bugbog na katawan ng isang Shirley Anna Ellis. Natagpuan ang kanyang labi na halos walang saplot at may piraso ng duct tape sa kanyang buhok. Lumabas sa autopsy ng biktima na iginapos ito sa mga kamay at paa at saka tinorture gamit ang ilang work tools bago ito bawian ng buhay. Sinakal ang babae at saka pok ng martilyo ang ulo, ngunit hindi naman ito nilapastangan. Dating nagbebenta ng aliw si Ellis, ngunit noon ay nag-aaral na ito ng kursong nursing upang maituwid ang kanyang landas. Naglalakad ng gabing iyon sa Route forty si Ellis upang puntahan ang kaibigang nasa ospital nang isakay siya ng isang asul na Ford van hanggang sa matagpuan ito na wala ng buhay. June twenty-seven, nineteen eighty-eight, inatake ng insomnia si Steven at ng mga panahong iyon ay mas lumala pa ang pag-aaway nilang mag-asawa, kaya ng gabing iyon ay naisipan niyang magmaneho dala ang kanyang blue Ford van. Pinili niyang tahakin ng Route forty at thirteen at saka bumalik ng bahay upang subukang muling matulog. Nang ito ay magising, muli siyang lumabas at nagpunta sa Route forty at thirteen. Doon biglang naglahong parang bula si Catherine DiMauro bandang alas onse trenta ng gabi. Dating nagbebenta ng aliw si DiMauro at hindi malinaw kung siya ba ay nagtatrabaho ng gabing iyon nang isakay ito ng asul na van. Ang hubad na katawan nito ay natagpuan kinaumagahan sa isang construction site na taglay ang torture marks tulad ng nakita sa katawan ng una nitong biktima. Wala ding ebidensyang hinalay ang biktima maliban sa pag-torture dito gamit ang ilang work tools at pagbiti gamit ang lubid. Ngunit may isang bagay ang pinagkaiba ng dalawang biktima na kalaunan ay magbibigay daan sa pagkahuli sa salarin. Nababalutan ng blue carpet fiber ang katawan nito.
Dahil tila magkapareho ang pattern ng pagpaslang, kumonsulta ang mga pulis sa F B I Behavioral Sciences Unit kay John E. Douglas para maisagawa ang killer profile. At doon kinumpirma nito ang kinatatakutan ng mga otoridad na ang Delaware ay napasok na ng kauna-unahan nitong serial killer sa kanyang kasaysayan. August twenty-two sa parehong taon, naglahong parang bula sa Route thirteen si Margaret Lynn Finner, isa ring sex worker. Inireport ng kanyang stepfather ang pagkawala nito ng araw ding iyon at nakatanggap ito ng tawag mula sa isang kaibigan nito na huling nakita si Finner na sumakay ng asul na Ford van. Dahil muling naulit ang pamamaslang, alam ng pulis na hindi na sila dapat mag-aksaya ng panahon dahil kung hindi ay dadami pa ang mabibiktima nito. Nagrekomenda ang F B I ng isang proactive tactic upang mahuli ang salarin at ito'y linlangin ang killer. Kailangan nila ng female undercover upang ipain sa suspect at noon ngang July sa parehong taon, nag-set up ang mga pulis ng isang decoy operation sa tulong ng isang female undercover na magpapanggap na sex worker sa Route forty at thirteen. Umaasa silang mahuhuli nila ang salarin. September ten, nineteen eighty-eight, isa pang babae ang naging biktima ni Steven. Huling nakitang sumakay ng asul na Ford van si Kathleen Mayer habang ito ay nag-aabang na masasakyan sa kahabaan ng Route forty bandang alas nuwebe trenta ng gabi. Isang off-duty officer ang nakasaksi sa pagsakay ng nasabing babae sa blue van. Ngunit dahil wala itong alam sa operasyon ng mga pulis, hindi niya ito inireport kahit may duda na siya, kaya kinuha niya ang license plate number ng van. Hindi na muling natagpuan ang katawan ni Mayer magmula noon. Makalipas ang apat na gabi, napansin ng isang undercover na pulis na si Rene Lano ang asul na van na paruot parito sa Route forty at nag-U-turn ito sa bawat pagdaan. Dinala ng grupo ang babaeng undercover na si Lano sa mas madilim at walang katao-taong bahagi ng Route forty at nang mapansin nito si Lano, nagmamadaling pinuntahan ng asul na van ang lugar kung saan naroon ang babaeng undercover. Isinasakay siya ng driver nito pero sa halip na sumakay ay nagtanong si Lano na parang interesado siya sa itsura ng van. Tinanong nito ang driver kung pwedeng makita ang loob ng van bago siya sumakay. Doon niya napansin ang asul na carpeting cover ng interior panel ng van. Sa tingin ni Lano ay nainis ang driver pero hindi ito nagsalita habang si Lano ay palihim na kumuha ng carpet blue fibers. Nagpaligoy-ligoy si Lano sa driver at kung ano-ano ang idinahilan upang hindi na siya nito piliting sumakay, kaya wala nang nagawa ang driver kundi umalis na lang.
Nakuha naman ng mga kasamahang pulis ni Lano ang license plate number ng sasakyan na R V two zero five nine. Kaya nalaman nilang pag-aari ang asul na Ford van ni Steven Brian Pennel, isang Delaware electrician. Naninirahan ito malapit sa Route forty kung saan natagpuan ang mga katawan ng kanyang biktima. Pinagkumpara ng mga forensic expert ang fiber na kinuha ni Lano sa van at ang blue fiber na nasa katawan naman ni Di Mauro. Isinailalim ng mga pulis si Steven sa surveillance at noong gabi ng September eighteen, nineteen eighty-eight, nakita itong paikot-ikot sa Route thirteen at forty hanggang umuwi ito ng bahay. Nang patayin ang ilaw sa bahay, inisip ng mga investigador na matutulog na ito at hindi na lalabas kaya minabuti ng mga ito na umalis na. Pero iyon ang malaki nilang pagkakamali dahil muling umalis si Steven at nag-drive patungong Route forty. Nang gabing iyon, huling nakitang sumakay ng asul na van si Michelle Gordon, isa ring nagbebenta ng aliw. Makalipas ang dalawang araw noong September twenty, nineteen eighty-eight, natagpuan ang hubad nitong katawan sa kanal ng Chesapeake at Delaware at taglay nito ang kaparehong injury ng mga naunang biktima. Makalipas ang apat na araw matapos ang insidenteng ito, napatunayan ng mga forensic expert na nagmatch ang blue fiber na mula sa blue Ford van ni Steven at ang fiber na nakuha sa katawan ng biktimang si Di Mauro. Kaya noon din ay bumuo ng task force ang kapulisan kahit limitado ang kanilang budget para sa twenty-four hour surveillance sa suspect. Sinundan ng walang plakang sasakyan ang van ni Steven habang binabaybay nito ang kahabaan ng Route forty at thirteen. Bilang bahagi pa rin ng surveillance, sinadyang hulihin ng mga pulis si Steven para sa isang traffic violation. Pinabayaran ng mga pulis ang penalty at pag-alis nito sa van upang magbayad, agad isinagawa ng mga pulis ang tunay nilang pakay. Isang listening device ang agad na ikinabit ng mga pulis sa kanyang sasakyan. Kumuha silang muli ng carpet fiber sample, mga fabric swatches at saka nila kinunan ng litrato ang interior at exterior ng van. Doon pa lang ay nakakikilabot na ang kanilang natuklasan sa loob ng van. Mga work tools tulad ng pliers, mahabang rod na bakal, kutsilyo, posas, karayom at mga kadena. Nagpatuloy ang surveillance pero ng mga panahong iyon ay nagduda si Steven na siya ay minamanmanan na ng mga pulis. Natagpuan niya ang inilagay na listening device sa kanyang van habang nililinis niya ito. Kasunod nito, ni-raid ng mga pulis ang kanyang bahay at saka hinalughog ang loob ng kanyang van.
November twelve, pagkatapos ng raid, natuklasan ng isang hunter ang kalansay ng tao malapit sa kanal at lumabas sa autopsy na ito ay si Margaret Finner na nawawala simula pa noong August twenty-two, nineteen eighty-eight. At sa wakas, noong November twenty-nine, nineteen eighty-eight, eksaktong isang taon matapos niyang paslangin ang una niyang biktima, dinakip si Steven sa kanyang bahay para sa kasong murder. "I guess it's time," ang sabi pa ni Steven nang arestuhin siya ng mga pulis. Ayon sa court record, convicted si Steven sa dalawang kaso ng murder dahil sa D N A ng dugo at buhok, pati na ang blue carpet fiber matches na natagpuan sa loob ng kanyang van at ang mga testimonya ng mga witness. Nasentensyahan siyang guilty sa two counts of murder habang hindi napatunayan ang pangatlo, kaya tinanggap niya ang two life sentences. Muli siyang sinampahan ng murder noong nineteen ninety-one para naman sa pagpaslang kina Gordon at Mayer. Sa pagkakataong ito ay hindi na nag-contest pa si Steven at hiningi ang parusang kamatayan. Hindi na niya nasabi kung nasaan ang bangkay ni Mayer at noong March fourteen, nineteen ninety-two, binitay si Steven Brian Pennel sa pamamagitan ng lethal injection. Binili ni Steven ang kanyang blue Ford van noong June three, nineteen eighty-seven at nilagyan ito ng blue carpet matapos ang una niyang murder crime. Ang desisyon niyang ito na lagyan ng carpet ang van ang siya pa palang magdidiin sa kanya sa kahindik-hindik na pagpaslang ng walang awa sa kanyang mga biktima.